Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Maestra Ganda Channel, a faith healer o Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of. For the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides sa ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos up there kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video. Let's watch this. Hagilapin at bubulabugin natin ang Spirit. Let's give information pa. Okay, there's a seven of wands that you are being protected. No, may pro- uh, protektado ka daw laban sa anumang uri ng negativities, black magic, or anuman yung mga bagay na meron ka ay maaaring um, pinoprotection mo rin, no? Even your grounds. So let's see what is additional messages. And there's is something, the Knight of Pentacles, being security. Na magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances, na pangalagaan at proteksyonan mo ito, na magkakaroon ka ng pangmatagalan sitwasyon. Let's see what is additional messages. And there's an Eight of Cups for something moving forward at makaka-move on ka na. Na makakalaya, makakawala ka na from um, toxic and negativities. Let's see what is additional messages. And there's something the Five of Wands, no? Ibig sabihin dito, maaring um, may komplikasyon, no? May mga negativities or may mga bagay dito na maaring uh, nagsisilbing komplikasyon sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Kaya magiging aware, mag-iingat ka, no? There's a Three of Pentacles for collaborations, no? Maaring um, mag-ingat ka sa mga pakikipagkoneksyon, pakikipag-usap, or maaaring meron dito about sa trabaho, no? Na maaaring um, may mga nakikipagkompetensya sa iyo, no? May mga inggitera dyan sa trabaho mo. And there's a seven of, uh, there's a seven of sword with a cheating lying on you. Some of you meron dito nagsisinungaling behind your back. No, merong uh, kumbaga tinatrader kami impostor, no, mag-ingat ka. No, diyan sa trabaho mo maraming ganyan. Sa negosyo mo ganun din.
And this is something the Four of Wands, celebration. Some of you, if there's some homecoming, family gathering, na maaaring may uuwi dito from international, no, by local, na maaaring uuwi, no, na maaaring, um, kumbaga, magkakaroon kayo ng celebration. Mayroon ditong ikakasal din at the same time. No, mayroong ikakasal, may celebration, no, may events. And there's a Five of Cups, no, may mga disappointment dito. No, ngayon magiging practical ka na kasi naging mababa ang kalooban mo, naging mabait ka, panay pautang mo, panay pahiram mo. Kaya kailangan ngayon maging mautak ka na. And there's a Nine of Cups with an offer. No, kailangan mo na mag-move on. Ganun talaga, no? May mga bagay na kailangan mo nang pakawalan, no? May mga bagay na kailangan mo mag-forgive and for, uh, forget, no? What is the Five of Wands? Represent, guys, with the Page of Pentacles. Invest wisely. Na mag-invest ka ng ta- tama at wasto, no? Ibig sabihin mag-invest parang mag-ano ka ng panahon, no? Kumbaga mag, maglaan ka ng panahon, no? Or um, parang sinasabi dito na kung maglalaan ka ng panahon, kailangan dun sa, ta- sa mga bagay na makakatulong for you, no? Na magdadala sa'yo ng growth and expansion, no? Umiwas ka na sa mga bagay na alam mong itong tao na to parang sisirain ka at the end of the time, no? May mga taong, kumbaga, nandyan lang, no? Kapag kailangan, kailangan ka or may tulong, ganun. Magiging, ay, mag-iingat ka, no, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. What is additional messages? And because there is something, guys, with a Six of Wands, for victory is yours at magtatagumpay ka. No, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo. No, kay about dyan sa trabaho mo, sa negosyo mo. What is the Seven of Swords? Represent with the Nine of Wands. No, konting tiyaga. Na magtiwala ka sa ating Poong Maykapal, may mga bagay na ipagkakaloob sa'yo, may mga bagay na ibibigay sa'yo, kung karapat dapat ito sa'yo. No? What is the Seven of Wands? Because the Four of Wands? Represent, guys, with the King of Cups. There is a devoted supportive person na may taong sumusupport at gumagabay sa'yo dito. Some of you may ancestor guides, no, na pumuprotekta sa'yo. No, maaaring kay kapatid mo to na yumao or either your fam your father. No, there is something the King of Wands, something ambition. No, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. No, para hindi ka na magkaroon ng disappointment or reg- regrets. No, kumbaga may mga leksyon na nangyari sa from the past na kailangan mo nang bitbitin pa, na para hindi na maulit-ulit, no? What is the Eight of Cups? Because um, the Knight of Cups. Represent, guys, with the Five of Pentacles. Some of you guys, no, may mga nangyari financial loss, financial crisis, no, dahil din dito sa mga paladesisyon na naging magastos ka, naging maluho ka. So ngayon pa ngay, ngayon um, kailangan mo na iwasan yung mga ganong uh, pamamaraan mo, no? Para ma-fulfill yung Yung happiness mo. No? Minsan kasi, um, may mga bagay tayo na nagiging, kumbaga may materialistic, may materialistic dito na, kumbaga, nagpa, kumbaga pag bumili ka ng ganito, para masaya ka na, ganito, ganito. Parang ginagawa nila yung ano, parang stress reliever, no? But definitely mali yun. So, kailangan mo mag-savings, no? Kailangan mo nga mag-isip ng bagay na paano mo palalaguin yung pinaghirapan mo, no? Hindi ka pwede ma-stuck doon. What is the Three of Wands? Uh, waiting for us, waiting for ship. No? Yung hinihintay mo document papers, maaaring dumating na. No? May hinihintay kang pagkakataon. Mag-ingat ka lang sa mga pinag-share mo ng information, ha? Kasi nagkakaroon ng delays dito. And this is something the Wheel of Fortune with a good luck and destiny is yours. No, magiging maganda na ang, pa- ang kapalaran mo. No, may swerte. There's a life cycles begin. And this is something destiny and turning to the point. The universe is in control with the changes. No, talagang babaguhin ang ating universe ang buong pagkatao mo. No, magtatagumpay ka with the Six of Wands. Maaaring mag-ingat ka lang for collaboration, for teamwork, yung mga taong, a circle of friends, no? Rather with a circle of friends, no? Yung mga taong pakikisalamuha mo, no, dapat doon ka sa, may iba yung mindset at iba yung perspective, diba? Huwag yung puro negative yung nasa utak. And there's a temperance with the perfect timing. So this is the moment na marunong kang kumalma. Pagtiyagaan mo, so kung may mga bagay na hindi ka pa nakukuha, no, continue what you're doing, no? Let it be. Hayaan mo siyang mangyari. No, wag mong ipilit yung isang bagay na alam mong hindi mo pa kaya, no, hindi pa hubog. What is additional messages for the outcome? And there's an Empress card for revert. Na some of you, no, magkakaroon talaga kayo dito ng something, a second chances. No, maaaring uh, magkaroon ka ulit ng revert, no, maaaring babalik yung katawan lupa mo. No, babalik yung sigla, ganda, no, kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo. There's something the Hermit card. Spiritual awakening, no, parang minumulat ka dito about sa spirituality, no, da kailangan of uh, fear yung love and of course faith mo, no, para nang sa ganon, um, mag gumaling ka sa iyong mga karamdaman, maging maganda na takbo ng sitwasyon, ilayo ka sa mga bagay na makakasama sa'yo. And this is something the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, at mag-harvest ka dito. Ano man yung mga bagay na na ipinundar mo, ano man yung mga bagay na ginawa mo, maaaring bumalik sa iyan, no? Kumbaga, there's something, hard work is paying off. So let's see what is additional messages. And there's an Ace of Cups, no? May mag-uumapaw na pag-ibig at pagmamahal dito. No, maaaring um, namumutangi at bibigyan ka na, pagkakalooban ka ng, ng mas masagana at maging maganda ang iyong um, nararamdaman. There's something different feeling. So there's something at proposal. No, there's a emo- new emotions na maaaring mai in love ka ulit, na ibabalik yung kilig, no, ibabalik yung harot, no, yung pagmamahal, yung pag-aaruga, pag-aalaga, ganon. Kumbaga may babalik yung feeling na ganong eksena mo. And there's an of story, the success driven. At may mga bagay na mapagtatagumpayan mo. Ano man yung mga bagay, ambisyon mo sa buhay mo, maaaring magtagumpay ka.
And of course, there's just something, guys, with a Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Ibig sabihin dito, guys, na kailangan mo makinig sa nararamdaman mo, even your inner voice. No? Hindi ka ililigaw nito. Kailangan mo makinig sa nararamdaman at sinasabi ng iyong isipan. No? Maging sensitive ka rin sa mga nangyayari. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career. So let's see and watch this. Finances and career represent what? And there's a Four of Pentacles for saving money. Protection at pangalagaan mo yung finances mo. No? Protection and pangalagaan mo yung trabaho mo. No? There's a Knight of Sword. No? Kumbaga nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? Marami kasi dito, guys, na maaaring nai-insecure ka sa mga nasa paligid mo. No? May kanya-kanya tayong chapter. No? Hindi mo pa hindi mo pa panahon. So, maghintay ka ng tamang pagkakataon para sa'yo. Nag-o-overthink ka kasi bakit ganito sila, bakit ganyan sila, na mayroon silang ganito, may ganyan sila. Hindi mo pa kasi time. There's something the Four of Cups, no? Kailangan mo tanggapin nyo with a reverse, no? Kailangan mo tanggapin yung mga bagay na ganun talaga, no? What is additional messages? And this is something the lovers, no? Ibig sabihin dito, may konektado ang love life and career mo. No? Maaaring magkakaroon ka ng bagong pag-ibig. No? Maaaring, uh, kumbaga, ibabalik ang kilig niyong dalawa ng person mo. No? This is something the Seven of Cups with something an opportunity. At maraming oportunidad na papasok dito. Mamimili ka na lang. There's a lot of choices and multiple, multiple options coming in. And this is something that Seven of Cups happiness. Talaga magiging masaya ang puso mo. No? Magiging maligaya ka. May mga bagay, may mga bagay talaga na, na sinuswerte ka sa pag-ibig, but pagdating sa finances, hindi, no? Pero pwede namang parehas swertehin. No? Depende yan sa magiging perspective mo. No, kaya, kaya baguhin mo yung pananaw mo sa buhay, ah. About naman tayo sa pag-ibig, there's a judgment. No? This is something, a wake-up call. Para pinapaalalahanan ka dito na you need to pay attention. Magkakaroon ka ng Ten of Pentacles with a long-term success and long, long-term relationship. No? May mga bagay dito na maaaring ito na yung matagal mo nang hinintay, maaaring maging masagana ng pamumuhay mo. Kailangan mo lang magdesisyon with the Two of Swords na maaaring naguguluhan ka pa sa ngayon pero bibigyan liwanag with the Sun card. No? Magkakaroon ng positibong kalalabasan to. This is something ultimate happiness na magiging masaya ka na mag-uumapaw ang kaligayahan na yan. And there's an Ace of Pentacles, no? May malaking perang kaugnay dito. Ibig sabihin, may partnership talaga o maaaring yung person mo ay maaaring mayaman, maaaring boss, no? Ganon. Meron siyang, uh, kumbaga, naiiwang, um, kumbaga, mana, no? Maaaring may mamanahin to, na maaaring mabebenta mo o may maaaring may, may ibebenta kayo, no? And there's the King of Swords, maging wise at maging matalino ka, no? Sa mga desisyon. Pagdating sa kalusugan mo, Sa pagdating sa kalusugan mo, there's something the moon card, no? I-reveal lahat, no? Pagdating sa kalusugan mo, malalaman mo lahat ng mga bagay na dapat mo malaman. Nananaginip ka dito some of nowhere, no? Kumbaga hindi ka makatulog. There is a confidence, no? Ang dami kasi nag-overthink ka, no? Iwas-iwasan mo mag-isip ng kung ano-ano. And this is the Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo, mag-focus ka sa kalusugan mo. And there's a Page of Wands, may magandang balita ditong ihatid sa'yo. Na mayroon ako dito guys nakita na may ulcer ka, mag-ingat ka po. No, iwasan mo magpalipas ng gutom. No, bawal ka na maaanghang, tigil-tigilan mo. And this is something, the Queen of Pentacles, something of practicality, and there's a good sense pagdating sa entrepreneur. No? Ibig sabihin, pagdating sa negosyo-negosyo, huwag mong dinadala ang, or pagdating sa trabaho-trabaho, huwag mong dinadala yung stress ng trabaho sa inyong tahanan. No? Naapektuhan ito. And there's a Page of Swords na being curiosity. Kailangan alamin mo pa yung mga bagay na makakatulong sa iyo for your mental health. No? Kumbaga, marami kasing iniisip, isa to sa nagiging problema mo. No? Maaaring magkakaroon ka pa dito ng, uh, kumbaga, insomnia, no? Mag-ingat ka dito ha, aneurysm ang atake mo dito. Mag-ingat ka, baka doon ka atakihin sa aneurysm. Na baka may pumutong ugat sa utak mo. So, let's see. Mag-ingat po ha, it's, it's something awareness po tayo. No? Binibigyan ka na paalala, iwasan mo magpuyat at iwasan mong mag-isip ng kung ano-ano. No? Ganun lang po. Kasi maaaring, um, kumbaga, lumalapot ang dugo mo sa utak, kaya ganon. No? Kaya kailangan mag-ingat ka po. So, let's see. What is the magical fairy messages represent by what? And this a lot of advices. And of course, nandun din napapaloob ang pick a card, yes or no. So it means pwede ka magtanong. Then of course, ang magiging sagot ay nandun po sa number one, two, or three. Isa lang pipiliin mo. And comment down below kung umabot ka sa pick a card ha. Kung anong number na napili mo, maraming salamat po. So let's see. Ano pang kaganapan sa buhay mo with the magical fairy messages? Let's watch this. So let's see what is the magical fairy messages represent what. And there's something in children. Some of you may mga anak ka na. No, and this is something guys with the trouble. Some of you magka-trouble ka pa. No, there's something in life-changing, no, magbabago na yung sitwasyon mo, may business trip. And this is something whom you need to forgive. No, ano yung mga bagay na kailangan mo patawarin, ipagpatawad, bitawan ng mga bigat, no, na pinapasan mo. What is the yin and yang oracle card represent what? For yin and yang oracle card, there's a toxicities. No, there's something a toxic, no, and a negative, no? Kaya kailangan pakawalan mo to at bitawan. This is something a present with abundance, na magiging masagana na at magiging maganda na ang iyong buhay, ang iyong sitwasyon. And there's something detachment and coldness, no? Ibig sabihin nito, kung mawala ka sa mga taong, um, kumbaga, uh, hindi mo pagkakatiwalaan. Parang minsan na naging malamig ka doon, parang nanlamig ka doon, parang nawala na ng tiwala, iwasan mo na yon. What is the synchronicity represent what?
For sign and synchronicities, represent with a storm. May unos talagang dumarating sa buhay mo ngayon. No, maraming pagsubok. And there's a gentleness, kailangan mo maging mahinahon. No, huwag ka magiging aggressive sa ngayon. And there's an Empress card for revert, no? Parang babalik yung sigla, magiging maganda na kalusugan mo. There's something, a blessing coming in. Maaaring magbubuntis ka. And this is something enjoy, no? Magiging masaya at magiging maligaya ka. Why is the Romance Angels and the Mystic Love Oracle deck represent what? And there's something a third party. Some of you may third party talaga. No? May inggitera, may pakialamera, and there's something twin flame energy. Maaaring twin flame kayo ng person mo. Maaaring mahal nyo ang isa't isa pero may umiepal lamang. It's either um, third wheel with uh, something um, other women. Okay. So there is something a grave, no? There is a no second chances. Oh my God. No? Hahantong talaga sa uh, kamatayan. No? Mag-ingat po. Mag-ingat po kayo sa inyong kalusugan, ha? Oh my God, very intense reading. It's a very toxic, no? Talaga nakakulong ka, nakadena ka na, nakakadena ka na sa isang sitwasyon na nahirapan ka na bumangon. What is the Money Move Oracle deck? And this is something power, no? There's something an authority. Focus on your needs. Magpatuloy ka sa ano ba talagang kailangan mo. You have to the power to contr- take control of your life, career, and finances. No, kayang-kaya mong kontrolin kung ano man yung mga bagay na meron ka. Read an angel's number, represent what? eleven eleven with a wish coming true. So may mga bagay dito guys na matutupad na. Ano man yung mga bagay kahilingan, maaaring maisakatuparan mo na. May himala dito mangyayari. You're in a lucky break. It may come with a happy news, experience and new opportunities, or an exciting acquaintance. You will find yourself in the right place and the right time. It's not coincidence, a gift from the fate. No? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, pagkakalooban ka na naman yung mga bagay na hinihiling mo. Ganon. What is the clarifying for la life, uh, love situation? No? Paano natin mai-clarify pagdating sa buhay pag-ibig? And this is something resilient truth. No? Endure the storms, protect your core, and grow stronger within each challenges. Diba? Kumbaga, kailangan na, kumbaga, lakasan mo ang loob mo, maging matibay ka sa mga pagsubok, sa mga sakuna at mga suliraning pinagdadaanan mo sa ngayon. Proteksyonan mo ang iyong sarili, no? Ang iyong pagkatao, palakasin, patibayin mo ito sa lahat ng mga bagay, proyekto, o mga bagay na nagbibigay sa iyo ng problema, no? Dahil susubukin ka dito ng mga pinagdaanan at pagdadaanan mo. And there is a life challenges with a clarifying. Let's see.
Life situation, clarifying, let's see. And this is something I carried away. No, let yourself be caught up in the whirlwind of a rom- romantic moments. No, parang sasabay ka sa agos dito, parang sasabay ka na lang sa sa hangin. No, sasabay ka na lang kung ano man yung mga mangyayari. Kumbaga, kumbaga hinahayaan mo na, no, ang universe ang kumbaga ang mag-adya. And this is something what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And because there's something a keeping a promise. No, meron ditong ipinangako at yun yung mga bagay na pinangahawakan mo. No, yung pinangako o may mga bagay kang ipinangako. No, na yun yung mga bagay na pangahawakan mo. And there's a part of the light, represent what? And of course, so there's a love myself. So, kailangan mo mahalin yung sarili mo dito. I choose to see myself as a novel, beautiful, and positive. My true wealth lies in my in my nature and limitless potential. I recognize that I am being of the light. I allow myself to shine brightly. I embracing the fullness of who I am. So, tinanggap mo yung sarili mo sa pagiging ikaw, even your flaws. No? Ibig sabihin, mahalin mo yung sarili mo sa ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo sa ngayon. No? So, there's a shadow work represent what? So, let's see. The shadow works represent a shadow alchemy, empowerment, and rebirth. Oh my God! May rebirth talaga. Ibig sabihin dito, maaaring bubuhayin yung katawan lupa mo dito and turn shadow into gold by shifting your awareness. So see, kung hindi ka mag-iingat, hindi mo malalaman kung ano ang multo na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. Diba? Kung hindi ka mag-iingat, hindi mo makikita ang totoong kahulugan at kahalagahan na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. So, kailangan mong pag-ingatan ito. So guys, let's see. What is the yes or no? Pick a card. Alamin na natin yan. Let's watch this. Yes or no, pick a card. No, this is something a yes or no, pick a card. So, umpisahan na natin yan. No? Mag-isip ka na ng questions mo. At ito na ang ibabagsak natin with the number one na yun yung uh, pumili ng number one. No? Ibig sabihin kung sino na pumili ng number one, ito yung magsisilbing kasagutan. No? Kung sino yung pumili ng number two, ayun ang uh, kasagutan sa tanong mo. No? Kung sino pumili ng number three, yun yon. No? Kaya guys, kung umabot ka dito sa reading na to, comment down below kung anong number ang napili mo. Okay? So let's watch this. Number one. Okay, let's, there is something in number one. Number two. Buti ka. Tiga, ang unang lumabas, no, yun yung una kong babasahin. So, ang number one, medyo nahihiya pa.
Number two, okay. Let's see what is the number two. Messages for you. Oh my God. Inunahan na. There's something a no. May ibig sabihin yan. And there's a yes with the number three. Pero ito na. Unahin na natin with the number two. No, miss by false signals, steer clear. Ibig sabihin, binibigyan ka na ng babala. No, binibigyan ka na ng paalala, mas maliwanag pa sa inaakala. No, binibigyan ka na ng mensahe na, mm, itigil mo yan. No? Mm, tantanan mo yan. No, ngayon pa lang binibigyan ka na ng false alarm na hindi to tama ang ginagawa. No, number three, no, nakapili is a yes. This is the real deal. Your effort bear fruit. Ibig sabihin dito, kung ano man yung mga bagay na pinili mo, aani ka na. No, tama ang kagustuhan at tama ang iyong kahangarin at, at ang iyong pagod. No? So, let's see with the number one. There's a yes. Winging it, nest egg, something to grow about. Ibig sabihin to to, kumbaga mangingitlog na, no? Mamumunga na yung mga paghihirap at mga kagustuhan mo mangyari, no? Makukuha mo na at makakamit mo na at mapanghahawakan mo na ito. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo nang di nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, na gumapo na biyayang manang balik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye. And babush.